So, hi guys! Sa mga loyal subscribers at loyal followers sa YouTube, TikTok, Facebook, at sa lahat ng social media ko po, Filipina Vlogs U S A slash Princess Vlogs Official. Mamimigay po ako ng paayuda, pamerienda, pa-GCash, kahit ano pa man yan, kung saan mo gagastusin ang pag-giveaway ko. Follow, subscribe, share post, at itag ang mga friends nyo para mag-follow at subscribe na din sila para magka-chance na manalo ng paayuda GCash giveaway. So, sa mga hindi po naniniwala, namigay na po ako ng one cellphone Samsung A fifty-five. A fifty-five, pinost ko po siya at popost ko din siya dito. Highest honors po yung student. So, kung may highest honors student or anak ka na matalino at deserving, itag nyo na rin po siya or i-post nyo po dito para magka-chance na magkabagong phone or tablet. So, eto po yung mga paayuda. Konti pa lang yung mga followers at subscribers natin. So, marketing strategy dahil let's be honest, magpakatotoo na tayo sa mga nagbibigay ng giveaway at namimigay ng mga paayuda, mas naa-attract yung mga viewers sa mga influencers or vloggers or content creator na namimigay. So, magtulungan po tayo. Tulungan nyo ako at tutulungan ko din kayo. Kailangan natin i-monetize yung bagong channel at bagong page ko. So, ayan. May konting blessings po na dumating sa akin. Gusto kong i-share sa inyo, sa mga deserving lang po talaga. Magpapa-phone giveaway tayo, tablet, konting GCash, konting pa-merienda. So, eto na po. Ayan, yung mga pamimigay natin. So, good luck! Itag niyo yung mga kaibigan niyo, kapitbahay, kaaway, sino pa man yan. Sana manalo kayo at kapag napili na kayo, mamimigay tayo ng chance na pumili ng iba para may chance din yung iba na magkaroon ng paayuda. Thank you guys! Thank you sa lahat ng support at hindi niyo po ako iniiwan. Thank you at more ayuda, more pa GCash to come. Thank you for watching. Subscribe to my YouTube channel, Filipina Vlogs U S A. Bye mga loves!